Ngayon, uh, iilan pala yung huli natin, oh. Oh. <laughs> Yo, what's up mga kahani? Uh, welcome back ulit sa aking YouTube channel. Ito nga po pala Jessie Adventures. Panibagong araw, panibagong video tayo mga kahani. Ayan. Uh, magandang hapon sa inyong lahat mga kahani. At uh, tayo pa ay mamantaw na ng bukatot. Ayan. Ayan, may mga kasama <laughs> tayo dyan mga kahani. Ayan. Mga mamantaw din mga bukatot. Ayan, nag-screen. Naliligo na mana. <laughs> Yun mga kahani, at kung bago lang po kayo napadaan sa aking YouTube channel, palike and share naman po ng aking video at huwag niyo po sana skip yung ads ng ating video mga kahani para tulong niyo po sa amin yun. At sa lahat po na sumusuporta sa Jessie Adventures, lalo-lalo na sa mga O F W, sa mga sulok ng mundo, sa mga Pinay, Pinoy na mga nakatira na dyan sa ibang bansa yun. Magandang hapon sa inyong lahat mga kahani at sa aking kapatid yun, uh, isa rin pong O F W yan. Magandang hapon sa iyo ading at sa ating mga kaibigan vlogger, sa ating silent viewers, sa ating mga bagong subscriber yon, at sa ating mga kamag-anak na nanonood yon, magandang hapon sa inyong lahat mga kahani. Yon, at nandito na tayo, mga na tayo mga kahani, yan. At wala pa tayo nakikita. <laughs> Wala pa tayo nakikitang huli mga kahani kasi nagsisimula pa lang tayo. Pero marami silang sinasabi ng mga huli natin dyan. Sana nga nang mayroon tayong pambigas mga kahani. <laughs> At uh, tignan natin itong una. Wala mga kahani. At yun, at uh, pa-share, uh, pa-like and share naman po ng aking video. Uh, update ko na lang kayo mamaya mga kahani kapag meron tayong huli. Yun mga kahani, at meron tayong dito.
Wow.
Ayos. Ha? Una. Ayan. Thank you Lord. At kunin natin mga kahani. Yun mga kahani. Dito lang tayo humuli ng isa. Mayroon na naman dito.
Yes!
Thank you Lord, pangalawang huli mga kani. Ah, ayos. Ayan, kunin natin mga kani. Ayun mga kani. Halos dikit-dikit yung huli natin dito. Yan, nakahuli yan, nakahuli yan. Tapos dito na naman oh. Ah, pangatlo mga kani. Isang pagitan lang na walang huli yan mga kani. Tapos mayroon na naman dito oh. Ayan. Ay, thank you Lord. At sa biyaya. <laughs> Ayan, at kunin natin mga kani. Ayan mga kani. Ah, mayroon na naman dito. Halos dikit-dikit yung huli natin dito.
Wow.
Oh, grabe mga kani. Thank you Lord. Ah, ayan. Pang-apat oh. Oh, pang-apat ata, pang-lima mga kani. Hindi na natin matandaan. <laughs> Ayos. Ayos mga kani. At kunin na natin. Yun mga kani. Ayun si tatay mga kani. Oh. Ayun. At dito may huli na naman tayo mga kani. Nagsimula lang tayo doon mga kani papunta rito. Ayan, may huli na naman dito. <laughs> Dalawa pala mga kani, magkatabi. Ayan oh. Ay, thank you Lord. <laughs> Magkatabing tulos mga kani, nakahuli. Ay, salamat sa Panginoon. Maraming biyaya to mga kani. <laughs> Thank you Lord. Ayun, at kunin na natin mga kani. Ayan. Ay. Yun mga kani. At dito pa rin tayo sa banda na ito mga kani. Ayan, meron na naman tayo huli rito.
Wow.
Eh, muntik pa makawala mga kahani. Nasa bu bunganga lang. <laughs> Bukatot. Ayan. At kunin na natin. Baka makawala pa. <laughs> Ayan mga kahani, meron na naman dyan. Ayos. Pang three fourth mga kahani, oh. Laki. <laughs> Thank you Lord. Ayan. At kunin na natin. Yung mga kahani, oh. Diyan lang tayo humuli ng isang mga kahani. Meron na naman dito.
Yes!
Ayos. Kaya lang nasa bunga ko na kabalandra siya mga kahani, oh. <laughs> Muntik na makawala. Grabe. Ayos. <laughs> Muntik na abutan pa natin. Pero di makakawala mga kahani kasi sumuot na yung ulo niya sa bukatot. Pero ayun. Ayun mga kahani. At may huli na naman tayo rito. Pero madalang mga kahani huli natin ngayon. Ah, iilan pala yung huli natin, oh. Oh. <laughs> Ayan, at may huli tayo rito mga kahani. Tingnan natin. Oh, doble mga kahani. Ayos. Ha. Ayos. Dati bukatot tayo nga ng doble ito inay. Ha, doble mga kahani, oh. Oh Lord. Dalawa sa isang bukatot. <laughs> Ayos. Ah, talagang uh, lagi tayo nakakadoble mga kahani. Ayos. Thank you Lord. <laughs> Lagi nakakadoble. Dalawa oh sa isang bukatot mga kahani, oh. Ay. Ayos. Dati doble ito nga bukatot tente. May isang tulos.
<laughs> Yun mga kani, nakalipat na tayo dito sa kabila. Doon tayo galing kanina mga kani, doon. At ito, meron na tayo huli rito. Ayan o, ayan. Ito, nasa ibabaw na.
Wow.
Ayos. Ay. Ha, buhay na buhay mga kani, oh. Taba. Grabe. Ha, medyo mahangin na mga kani, lamig. Ayan, huli natin oh. Yeah, thank you Lord. At kunin na natin. Ayun mga kani. At may huli ulit tayo rito. <laughs> Tignan natin mga kani. Ayos. Lapad mga kani. Good size. Ay. Salamat. Nakakadagdag tayo mga kani. Yun, thank you Lord. Yun mga kani. At nakalipat na tayo rito sa kabila. Yan. Papunta na naman tayo sa malalim. Ito mga kani, may nadaanan tayong huli tayo rito. Ayan o.
Wow.
<laughs> Pababaw mga kani. Hulihan. Yun. Ayan, thank you Lord. At may huli tayo rito. Yan, kunin na natin. <laughs> Yun mga kani. Diyan lang pinaghulihan natin na isa mga kani. Oh. Diyan. At ito, mayroon na naman dito mga kani, no? Ha? Ayos. Thank you Lord. <laughs> Uh, takatagdag tayo. Ayan. Ayan, buhay na buhay mga kani. Oh. At nagbukas yung ating kamera mga kani, nalalagyan ng tubig. Yan. Yun. At kunin na natin. <laughs> Yun mga kani. Nakalipat na tayo rito sa malalim mga kani. Yun. At mayroon tayong unang huli rito na ta nakita natin dito sa taas mga kani. Ayan. At tingnan natin.
Patay na mga kahani. Yun mga kahani, at nakatapos na tayong magpandaw ng bukatot. <laughs> Ayan. At isa yung nahuli natin doon sa malalim mga kahani. Tayo sinwerterio doon. Puro dito sa mga mabababaw mga kahani yung mga pinaghulihan natin. No? Lahat na nakikita nyo mga kahoy-kahoy na mga kahani ay mga bukatot yan. Yan. Madami kami nagbubukatot dito mga kahani. Uh, hindi lang kami ang nagbubukatot dito. Marami kami. <laughs> Ngayon lang, hindi lang natin ipapakita yung mga kasama nating iba mga kahani. Kaya nakikita nyo kami lang kay tatay tapos yung iba na nabibidyuhan natin. Pero marami kami talaga mga kahani na nagbubukatot dito. Na ganyan ang panghuli namin. Yon mga kahani, at abang-abang sa gilid at tingnan natin kung nakailang piraso tayo. Yun.
Two thousand years later.
Yun mga kahani, at nakapagpandaw na tayo. Yan. Thank you Lord, at maraming biyaya na naman mga kahani yan, oh. Yan. Uh, bilangin natin lahat mga kahani. two, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen na piraso mga kahani. <laughs> Yan, thank you Lord. Pero medyo maliliit yan mga kahani, gapalad lang, gaganyan lang oh. Karamihan, pero marami rin malalaki. Yan, at yung sixteen na yung mga kahani, sigurado nasa anim na kilo na yan o lima, pito, ganun mga kahani, pataas yan. Yun, thank you Lord, at maraming biyaya na naman yan. <laughs> At ilalagay dito sa cooler mga kahani, at i-stock yan. At bukas lang ang tinda niyan. Yan, thank you Lord. At ilalagay dito sa cooler. Hmm. Yan mga kahani, at ilalagay lang tatay doon sa cooler na. Yun.
Ah, maraming salamat sa Panginoon, siyempre sa Panginoon mga kahani kasi maraming binigay na blessing sa atin. Maraming huli yung ating mga bukatot. <laughs> Yan. Thank you Lord. <laughs> At kahit pa paano mga kahani, makapangbigas na tayo dyan mga kahani. Yan. Mahal pa naman ang bigas ngayon mga kahani. Yun, at sa mga bago pong napadaan sa aking YouTube channel, palike and share naman po ng aking video mga kahani. At huwag niyo pong kalimutang i-subscribe mga kahani. Yun, at nakikiusap po ako sa inyo mga kahani na sana ay huwag niyo po sanang i-skip yung ads. At nakikiusap po talaga ako sa inyo mga kahani na pa-share naman po ng aking video. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, uh, pa-subscribe naman po mga kahani. <laughs> Yan. Yun mga kahani, at hanggang dito na lang po yung aking video. Maraming maraming salamat sa palaging panonood. Yun, at magandang hapon sa ating lahat mga kahani.